Yan, welcome po sa aking vlog muli. Ito po si Papa Monch. So, I've been working as a ship security o Sekyu sa barko. <laughs> Sa barko po, ibig sabihin na cruise ship. So, I've been working as a cruise ship security for about eleven years now. Kwento ko po kung paano ako nagsimula, pero bago po yan, pakita ko muna sa inyo kung nasaan tayo ngayon. Ngayon po ay overnight sa Phuket, Thailand. Phuket, Thailand is one of the destination ng uh, Spectrum of the Seas. Ito yung biyahe natin sa Singapore. So, andito tayo sa tinatawag na tender boat. Kung napapansin nyo, ito yung background, yung Spectrum of the Seas po yan. So, Spectrum of the Seas is one of the ship owned by Royal Caribbean International. Uh, tendering operation kasi po ay hindi makadikit or hindi makapag-dock yung uh, barko kasi maliit ang pier ng isang uh, lugar o isang bansa na pinupuntahan. Kaya ang nangyayari, meron po kaming uh, commissioned ng uh, Royal Caribbean na tender boat. Ito po yung, ito yung sinasakyan po natin ngayon na ito. Nakaalis na po tayo ngayon sa, malayo na po tayo sa Royal Caribbean uh, Spectrum of the Seas. Kumbaga, inupahan ito ng uh, Royal Caribbean para isakay dito yung guest at saka crew. So, um, meron din po kaming day off actually. Hindi po talaga actually day off. Ang tawag natin dito is time off, kumbaga. Pero hindi rin eh. Part din po ito ng uh, pahinga natin na dapat eh. So basically, pag ganitong uh, may time ka pa na lumabas, katulad naman ito, uh, overnight naman, so ayan, pwede ka lumabas. Kaya nga dahil overnight, so sinamantala natin ang chance na makalabas tayo. So twenty eleven po ako nag-apply sa Royal Caribbean. Under pa po siya dati ng Philippine Transmarine uh, Carriers, yung P T C. So, dahil sa ngayon ay R C M na po yung uh, humahawak ng uh, Royal Caribbean. So ang trabaho ko po dati sa Pilipinas, sa Maynila, ay isa rin po akong security guard. Naging security officer. At yun, uh, pinalad nga na makapasok dito sa Royal Caribbean bilang cruise ship security.